At ayun na nga mga bossing, good day sa inyo. Eto, sandaling vlogs lang to. Nagawi kami dito sa may barangay Saog sa may Marilao, Bulacan, kung saan ang Bulacan Bloggers eh nagsagawa ng medical mission sa pangunguna ng Rotaract Club ng Marilao of Champions at saka yung Rotaract Club of Highlands at saka yung LGU ng Saog, Barangay Saog dito. Sa may, ito nga, Ramcar Covered Court siya sa may Marilao, Bulacan. Yearly, nagsasagawa ang Bulacan Blogger ng outreach program para makatulong sa community, ibalik sa kanila. Then ngayon, sa pagkakataon na ito, meron tayong kapartners, ngayon Rotaract Club ng Marilao at ang iba pa, yung kay Asyong, ayan. Dito sa may covered court ng Barangay Saog dito, sinasagawa yung ganitong medical mission. Kaya naman, eto, tara, ikot lang tayo dito at pansumandali, kumuha ng ilang kaganapan dito. Kaya samahan nyo kami. Let's go! Ayan. At ngayon nga pala mga bossing, nagawi tayo dito sa may Barangay Saog sa may Marilao, Bulacan. Ito siya. Pagitan niya Mendoza Street at Ramcar Street, kung saan dito yung Ramcar Covered Court may sinasagawang medical mission na eto libre lang to. Kahit hindi ka residente o naninira sa Bulacan, pwedeng-pwede kang pumunta rito sa mga ganito, mga libreng check-up na talaga namang malaking tulong na sa pangangalaga ng kalusugan nyo. Eto. Ngayon nga pala, eto, together with the Bulacan Bloggers, nagsagawa dito ng medical mission. Actually, ito yung medical mission, kasama yung Bulacan Bloggers sa pangunguna ng Rotaract Club of Marilao of Champion, tsaka ng Rotary Club of Marilao Highlands, kasama ng LGU ng Barangay Saog dito. Ayan na. Actually, ito, mga iba-ibang residente ito nang galing. Hindi lang sa Marilao, iba-ibang barangay din. Kaya naman dito, ayan, sinamantala nila kasi libre nga naman ng check-up dito. Para nga naman, mamonitor din yung kalusugan ng mga mamamayan dito. Yan. Tara, ikot pa tayo dito. Actually, meron din dito, kompleto x-ray area nila, yung mobile x-ray. Ayan. Halos kompleto yung kanilang ginagawa dito. Nakatulad din sa mga pinupunta natin mga clinic pagka nagpapakonsulta tayo. Tapos dito, ito, first 500 siya. Simula nung kahapon ng Friday hanggang Sunday to. Lalagom dito sa may Ramcar Covered Court, sa may Barangay Saog sa Marilao, Bulacan. At ito yung mga nagpo-provide o yung mga nag-a-assist.
Ayan, hanggang doon pa yun. Ayan, consultation. Dito, pipila muna. Tapos magpipill up dito. Ayan, magpipill up, kukuha ng form, magpipill up, then pipila dito. Ayan. Actually, maiksi lang naman yung oras din eh. Mula alas 7 hanggang alas 3 lang siya. Ganyan. Or yung ma-accommodate kagad yung 500, first 500. Pero dito, marami pa. Pwede pang pumunta dito until before lunch o after lunch. Mag-gather pa yan. Yan. At saka hindi lang naman dito gaganapin yung mga ginagawa, yung mga ganito na medical mission. Sa iba pang barangay, kaya abangan lang sa mga iba pang barangay na sa darating ng mga araw at pagkakataon. Eh. Talagang meron talagang pupunta mga medical mission na katulad ng ganito. Yun. Actually, eto, ayan. Naging possible tong medical mission na to na taon ang ginagawa ng Bulacan Bloggers. Pero eto, ayan, may partners tayo, coordination natin. At sa pangunguna ng Rotary Club of Marilao Champions, Rotary Club of Marilao Highlands, Asyong Care, ayan, yung kay Boss Asyong, then yung sa LGU ng Saog, Barangay Saog. Ayan. Kaya naman eto, libre lang dito. At hopefully, sa iba pang barangay, magkakaroon pa rin ng mga ganito. Hindi lang naman dito. At hindi lang isang beses. Actually, yung panahon ngayon, ang ganda ng panahon ngayon para magsagawa ng ganito or even mag-uulan man, okay na okay kasi naka-covered court dito. Hindi mababasa dito. Tsaka yun nga, open-open dahil sa mga senior, concern din natin. Ayan. Concern din natin yung mga senior na talagang nagpapacheck up dito. Tsaka ina-avail yung libreng pakonsulta dito. Ayan. Ayan. Actually, ito dito yung step 1. Dito. Step 1 dito, magpi-fill up ng form, ganito. Ayan. Ayan si ma'am. Magpi-fill up siya dito. Then, after nyan, dito na, pipila na para sa mga vital signs. So, konting interview. Ayan. Dami. Ayan.
Actually, ito, ang mga ganito medical mission, open sa lahat to. Even hindi ka residente ng Bulacan, taga ibang barangay ka, pwedeng pwedeng pumunta rito. Even kids meron dito, papacheck up. Ayan, sinasama na rin ng mga parents nila para nga naman maagapan kung ano man yung nararamdaman ng bata. Ayun, mareremedyohan. Ayan, diba? Ang galing. Ayan. Actually dito, karamihan talaga ng mga nagagawi, yung mga malalapit dito sa barangay Saog. Ayan. Kaya naman na-avail kagad nila rito yung libreng medical consultation dito. Ayan, ayan. Ayan. Then ito yung kanilang, ito nga pala yung mobile x-ray na provided para sa mga, ito dito nga, kung ano yung magiging rekomendasyon. At dito, usually, yan. Boss, good morning. Pwede lang maano to. Oh. Actually, ito yung sa mobile na x-ray dito. Kompleto rin talaga. Computerized siya. Then, ayan, meron pasyente dito. Ayan. Ayun siya. Silip lang tayo ng konti. Ayan. Halos kompleto rin. Talaga. Ayan. Mobile x-ray siya. Then, ayun din. Okay. Tsaka, air condition siya, mga boss. Ayan, malamig. Okay. Actually, ito mga bossing, ayan. Galing sa Rotaract Club of Marilao.
Club of Marilao Champions po.
Ayan. Ito si Sir Gabi Santos, then,
Gabi Santos po, Pangulo po.
GN Santos, Public Image Officer.
ayun. Ayun, yung itong ganito, mga boss, yearly ba siya o ano?
Yearly po inululungsad kasi po sa ang Rotary po at ang Rotaract ay may joint project for medical treatments po.
Okay. Di bale, yung Rotaract, siya yung nag-aano rin talaga dito.
Kami po ang kaagapay ng Rotary sa proyekto pong ito.
Okay. Di bale, yun, sa ibang barangay din ba nag-aano rin kayo?
Sa ngayon po, ito po muna ang barangay na ito. Pero dito lang po isinagawa yung proyekto, pero open naman po siya sa lahat. Kahit po taga saan, pwede pong pumunta dito.
Ayun. Kasi yun nga, yung medical libreng consultation, di ba?
Po, pati po gamot, libre din po. May mga lab test din po tayo.
Ayun, kompleto. Pati nga yung mobile x-ray meron eh, no?
Yes po.
Ayun, sige, boss Sir Gabi.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you po, thank you po. Ayan, on behalf ng Bulacan Bloggers, ayan. Thank you po, thank you.
Ito.
Nakalista dyan. Kasi hindi naman kayang ibigay ng rural health yung buong service. So at the same time, napakarami ng population for each municipality na hindi rin naman natin kayang i-service. So sa kagaya nating mga organizations na nagka-conduct din itong medical mission na to through YAKAP program ng government, mas marami tayong nare-reach na tao na natutulungan natin para ma-check up din sila.
Talagang yung reach nyo, yung grassroots talaga.
Yan siya. Oo. Kasi kung RHU lang, hindi naman sa minimenos natin yung kakayanan ng RHU, but definitely they cannot serve everyone sa munisipyo.
Okay. Okay.
So tayo, tumutulong lang din naman tayo with them.
Hindi lahat. Oo.
Yan siya.
Kung ano lang yung mapoprovide o kaya.
Yun.
In the own resources, gano'n.
Like for example, sa Marilao, we have 275,000 population more or less. Eh, ilan lang naman to na-check up natin daily na to. Like for example, tong medical mission natin na 3 days na to sa Barangay Saog.
500.
Kahapon, ang naserbisyo natin is less than 200 lang. Ngayon, we're expecting around 200 or a little bit over 200, ganun din bukas.
Oo, kasi weekend eh.
So, ang liit lang nun as compared dun sa total population natin. Eh, kahit pa paano, yung magawa nating medical mission na to na nakabawas tayo ng around 600 to 800 nakatao, not really nakabawas, but nakatulong tayo rin sa 600 to 800 katao na yon, eh, tingin ko naman malaking bagay yon.
Yung bagay na. Oo. Oo.
Diba?
Saka kung tuloy-tuloy siya, mas
Ayan mga bossing, actually, etong mga medical mission na to, hindi lang dito sa Barangay Saog gaganapin. Meron din sila sa ibang barangay pa, sa ibang bayan din, o even dito sa Marilao o sa ibang bayan, meron din silang kinokonduct na mga ganitong professional at talaga namang magandang galawan dito. At ayun na nga mga boss, papaalam na rin kami. Saglit lang naman kami dito na gumawi. At ayun nga mga bossing, abangan nyo na rin yung mga updated na ganap na ipopost namin, mga Bulacan Bloggers, kung saan merong ganap, tsaka yung mga ganito na mga outreach program sa komunidad.
At eto nga pala, puputulin na muna natin ang ating video rito. At ayun na nga. So muli, ito ang inyong lingkod si Mon Patricio, ang inyong Pinoy Budgetarian. Always saying, keep safe, God bless, and peace.